Good morning ulit mga kalakwatsa. Andito kami ngayon sa Barangay Barayong. Sakop po ito ng Ligao City dito sa Albay. Medyo malayo na po doon sa aming lugar sa Iriga, doon sa bayan ng Nabua kung saan po kami galing. At syempre, gaya po nung una namin ginawa, kami po ay magpapalipad ulit ng aming kalapati. Kung maalala niyo po, nung last week, Uh, pinalipad namin yung aming kalapati doon po sa City Hall ng Iriga. Medyo malapit lang. Pero ngayon, uh, dito po kami sa probinsya, sa lalawigan ng Albay. Uh, dito po sa Ligao City, Albay. Ito po yung lugar, oh, pakita natin. Ayan. Ano siya? Uh, palayan. Malawak po itong lugar. Ayan po. O, di ba? Lawak. Maganda po itong lugar. Napakaganda, berdeng berde. Ayun. Doon po kami galing. At uh, kami po ay papunta ng uh, Tabaco City. Uh, pero syempre, isa po sa purpose, ito pong pagpalipad ng aming kalapati. Ayan siya. Uh, kakababa lang namin dito po sa sasakyan. Eh medyo uh, pahinga muna ng konti bago namin paliparin ito pong uh, kalapati. Uh, ayan sila sa loob. Tatlo po yan. Uh, siguro maya-maya pakakawalan na po itong kalapati. Uh, abangan namin. Kung dati, nauna pa po doon sa anak ko na nakauwi doon sa bahay, nakabalik uh, yung uh, kalapati. Pero ngayon tingnan namin. Oras, alas nuwebe trenta po ng umaga. Uh, dito po kami sa Ligao City, uh, sa Albay. Ito, ito yung cage. Ayan po sila uh, sa loob. Ayan, parang excited na po silang lumipad. Tingnan natin kung makabalik ulit sila doon po sa aming bahay. Uh, baka, malay natin, pagbalik namin mamaya, pwedeng late afternoon or gabi na, andun na rin sila. Uh, tingnan natin. Ah, hindi pala to tatlo. Ayun, apat. Apat na kalapati. So maya-maya, papaliparin na po namin dito po sa Ligao City itong kalapati. Sana makabalik kayo sa bayan ng Nabua, doon po sa aming bahay. Ah, sige. Ayan po yung anak ko.
Mm-hmm. Papakawala na po itong apat na kalapati. Sana makabalik sila doon po sa aming bahay. Ops, ops, op, ayun. Ayun, bilis ah. Uh, mababa pa yung lipad nila. Ayun po. Sana makabalik sila uh, doon po sa aming bahay. Ayun. Medyo malayo na. Oops. Ayan. Uh, na ano na uh, ng mga puno. Uh, di na namin makita.
Yung fisher sa lupang kahoy naka-star.
So, yan, mga kalakwatsa, yung sitwasyon uh, dito po sa aming uh, location ngayong umaga.
Ito, ito, pakpak ka lupang ngayog. Bayong.
Ay, napakalawak naman itong palayan na to.
Kadto no.
Sana? Ah, natakpan kasi ng mga puno.
Dito.
O, ayan, di ko na makita. Okay, so yan po yung sitwasyon. At larga na po kami.
Nagkasulag-sulak.
Uh, biyahe kami, papunta kami ngayon ng Tabaco City. Sana pagbalik namin, ando na sila sa bahay. Mga kalakwatsa, kakabalik namin, kakauwi po namin dito po sa bahay, alas singko na po ng hapon. Kanina, pumunta kami ng Albay, ah, doon po sa part ng Ligao City, doon namin pinalipad. Pinakawalan po yung apat na kalapati namin. Pero, ayan, pagdating na pagdating po namin, ito yung tiningnan ko. Uh, malungkot lang doon po sa anak namin na nag-aabang na sana madatnan namin yung kalapati, pero hanggang ngayon hindi pa po sila nakakabalik. Hindi pa po sila nakakauwi. Uh, kaya una niyang tiningnan itong cage, itong kulungan. Pero yun po, wala pa rin po yung mga kalapati. Sana makabalik sila. Kung maalala nyo nung unang pagpalipad doon po sa Iriga, nadatnan agad dito. Pagbalik nila andito na, hindi ngayon isang oras. Uh, pero ngayon, pumunta kami ng Albay, mga nasa nine o'clock. Uh, pinalipad namin mga nine o'clock na yon. Nakita nyo naman kanina. Eh ngayon po alas singko na ng hapon, pero uh, wala. Ito yung unang chinek ng anak ko. Wala po yung kalapati, kahit isa wala pa po nakabalik. Update namin kayo kung uh, makabalik sila. Sana makabalik. Medyo kasi may distance na po yung Albay uh, dito sa bahay namin. Uh, baka uh, kung saan lang po napadpad. Uh, pero sana makabalik kasi uh, yung iba naman ganyan eh. Minsan mga isang araw, dalawa. Ang iba nga mas matagal bago makabalik. Pero sana kompleto pa rin sila makauwi dito po sa aming lugar sa bayan ng Nabua.